Hi everyone! Good morning! Bago ko ipagpatuloy ang lahat, please subscribe and like my YouTube channel. Nandito po tayo sa car ngayon. At nandito tayo sa Busselton City. Drive, drive, looking, looking the around of Busselton. Morning! Ito po yung view natin ngayon dito sa Busselton. Busy, busy, busy road. Yan ang view natin. And nice weather also. So, di ba? Ang ganda ng weather natin. So, dito po tayo sa ano. Pakita ko sa inyo yung ating view dito. Bunnings Hardware. That is hardware yan dito. Warehouse hardware sa atin. Ayan. Yan, paborito kong place dito, oh, sa malaking kahoy, punong kahoy. Diyan ako uupo-upo. Pag nandito kami, nandito na naman kami. Hindi na ako papasok doon. You longer there, honey, outside? No?
No.
I'm still here or coming?
Yeah, Yeah.
Okay. Oh, iwan lang tayo dito, guys, kasi hindi naman siya magtatagal doon sa loob ng warehouse. Yan, oh, Bunnings Warehouse. So, dito lang po tayo maghihintay. Medyo mainit. Pero lalabas tayo. Sana hindi niya ma-lock yung pinto. Ay, hindi naman yata ma-lock eh. Labas po tayo. Pakita ko sa inyo yung ano dito, weather. Yung view. Yung view dito, no? Ipakita natin. Napaka-busy dito ngayong araw na to. Hindi lang natin i-lock kasi mamaya hindi ako makapasok. Ayan, busy po, busy, busy. Ang dami pong mga sakyan nandito nakaparada kasi itong lugar na po ay warehouse. Dito talaga ang malaking bibilhan nila ng mga gamit, ng mga materials ng mga ano ba, mga kahit ano-anong materials, kumpleto sila dito. Kaya ayan, dito tayo. Ayan, mainit siya, mainit ang panahon. Pero maganda naman, medyo ang hangin ay malamig. Kaya maganda lang siya. Maganda ang ano, ang weather. Ayan.
Yan, yung punong kahoy na yan sa likod na yan. Paborito kong place na yan. Diyan ako uupo pag nandito kami. Ngayon, hindi po ako uupo. Kasi magala-gala tayo dito. Pakita ko sa inyo yung mga view. Mga view. O, view nga talaga dito. Ang ganda. Medyo makulimlim na naman. Nandito naman ang ulan, oh. Makita nyo yan. Ang ulap. Medyo papunta na naman dito yung ano, yung ulan. Ngayon lang to na ganito ang araw. Maganda ang weather ngayon. At saka kahapon maganda din, hindi lumabas yung araw. Ngayon lang lumabas. So, ngayon na naman, baka mamaya tanghali, ayan, ang ano natin, ulap. Medyo maitim-itim na naman, baka uulan ngayong hapon. So, medyo malamig-lamig na naman dito sa Busselton. Ay, ngayon po ay dito talaga sa Busselton, maganda talaga ang weather dito sa kaysa doon sa Perth, sa Northam. Sa Northam ngayon is medyo malamig-lamig din. Kasi maulan-ulan na, maulan-ulan din guys sa Northam. Medyo malamig-lamig din. Pag sabing maulan-ulan doon, medyo malamig. Malamig din doon. Kasi ano, ang hangin, malamig yung hangin. Pero pag sabihin mong winter init, grabeng init din doon guys. 40, sa 40 degree, 44. So, iyan na. Ayan ang weather dito, pabago-bago. Bawat isang lugar, pabago-bago ang ano, iba-ibang yung weather nila. Dito sa Busselton, medyo malamig-lamig, parang sa Pilipinas, parang sa Taiwan, ganun. Kasi malapit sa dagat. Maganda na place din ito. Kaya maraming mga tao dito nakatira. Nandito po tayo sa city ng Busselton. Kasi nandito po yung bahay ni nanay ni Andrew. Dito nakatira. So, nandito kami every weekend. Ngayon, medyo Lunes kami nandito, uwi kami sa Huwebes. Mga Huwebes o Biyernes, yan. Medyo mataas-taas ang aming ano dito kasi istambay. Tambay dito kasi dinadalaw namin lagi yung nanay niya kasi nandun sa home care. Yan. Araw-araw, pag nandito kami, araw-araw kami nandun sa home care. Mga 1 hour lang, tapos uwi naman kami. So, ayan na nga, nandito tayo. Tawid muna tayo, no? Ayan, tawid tayo. Para makita ko sa inyo yung view dito. Dito tayo sa ano, kabila. Yan, pakita ko sa iyo na. Sa inyo pala. Ayan, oh, ang ganda ng view dito, guys. Pati ang mga kahoy nga dito, maganda. Tingnan mo, hangin-hangin, guys. Malakas-lakas ang hangin.
Ayan. Ito ang view natin, no? Maganda talaga ang ano dito. Fresh. Ayun, madilim-dilim na, malamig-lamig na yung hangin, guys. Ano na, baka ano na naman yung ulan, pabagsak na naman ng ulan. So, fresh, presko na naman, presko. Grabe naka-presko. Presko, presko naman talaga yung hangin dito. Kaya ayan, ang ganda ng view natin dito, no? So, please subscribe my YouTube channel and like. Ayan, naligtaan ko na naman magsabi sa inyo. <laughs> So, ayan na. Ayan, tapos na po siya namili. Kaya, ayan, alis na naman po tayo dito sa Bunnings Hardware. Bunnings Warehouse. Nasanay ako sa hardware, guys. Hardware kasi sa atin yun eh. Dito is Bunnings Warehouse. Good morning, Anibi! Mag-belt tayo, guys. Kay mahirap na. Mahal ang ano dito. Mahal ang ano tawag doon? What that called that? Evaluation. <laughs> Mahal ang bayad dito, guys. Evaluation. Kawawa naman itong isa magbayad. Lagi na itong nagreklamo sa akin. Lagi siyang nakapagbayad. Makalimutan ko mag-belt, guys. Hindi tayo kasi sanay na may sakyanan tayo, di ba? Kaya, sorry. <laughs> Alis na po tayo. Where are we going now? Go home? Done? Uwi na po tayo, guys. Tingnan natin yung ating mga view. Mga view, view, view natin dito sa Busselton. Napaka-busy ngayon, oh. Uy, alas 12 na pala ngayon, oh. Oh, alas 12 na. Afternoon na pala ngayon, guys. Ito yung mga view natin. View, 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 view. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo mga view natin dito. Napaka-busy. Busy, busy. Yeah, raining is coming. Yan ang view natin doon, guys. Oh. Ayan. So, ayan. Yes, 10 past 12. Ito ang view natin, oh. Madilim-dilim na naman. Makulimlim. Ang ganda ng view dito, ah, sa Busselton.
Alam niyo guys, dito talaga sa Australia, talaga sila sa mga ano, yung mga punong kahoy, napakadami talagang punong kahoy. Yan ang view natin dito. City ng Busselton. City po ito. Ayan, ito ang view dito. View-view natin. Kasi hindi na po tayo makapagpamasyal, no? Dito na lang muna tayo sa ano, kalsada. Magwara-wara. Madilim na dito guys. So, madilim na. Maano na yung araw. Nawawala na. Nawala na yung araw. Ayan. Pakita ko na lang sa inyo yung view. Para makakita kayo ng view ng Busselton. Ayan. Yan ang view natin. Puno sila sa kahoy dito, oh. Yung iba, wala nang mga dahon. Pero ang ganda tingnan, no. Yun ang view natin dito. Oh, dito sa kabila, oh. Mga bahay-bahay naman yan dyan. Klase-klase yung mga ano nila, kahoy. Minsan dito ang gaganda ng mga kahoy nila, straight talaga yung mga kahoy nila, no? Tapos ang lalaki ng mga puno. Kaya, ayan, maganda rin naman, hindi naman nakakasawa tingnan yung mga punong kahoy nila. May park din sila dito. Ayan, yan oh, katulad niyan, ang laki-laki niya, no. Laki ng mga punong kahoy nila, guys. Maganda naman mga ano, kahoy nila, mga tanim-tanim talaga nila yan, guys. Bawal dito mamutol ng mga kahoy, oh. Kahit yung mga halaman-halaman lang, mga bulaklak sa tabi-tabi, bawal dito mamitas, ano, manguha, manguha. Bawal ka magkuha at para itanim mo sa bahay mo, bawal po dito, no. Kaya ako nagkuha ako, minsan pinagalitan ako kasi bawal dito. Pag mahuli tayo, see ya. Hindi na tayo makabalik dito, guys. Ang ganda ng ano nila. Yun, go. Ang ulap natin ngayon is madilim. Dark na. Dark na yung ulap, ano natin ngayon, no? Weather. Yung ulap natin.
Nails. Ayan, maganda rin dito, guys. Ang mga ano nila, oh. Shop. Mga shopping mall. Mga shopping mall nila. Napaka-busy talaga nila dito, oh. Mga shopping mall. Uwi na kami, guys. Uwi-uwi na tayo. Drive, drive.
Lucky.
Hmm? Where are you going now? Here? Where are you going here? Oh. Huh? What are you going here? That is dresses there.
Yeah, going to the dress shop.
50% off. Woo! That is
Oh, look at you getting out ready to go inside.
Yeah, okay.
Not helping in Bunnings, not helping anywhere else. But you get here.
Where are we going now?
And you Want to go in and look at the dresses.
<laughs>
So, no, I've got to go to the paper shop.
Huh? By barber shop? Okay, let's go.
Paper, paper.
Ah, paper shop. Okay. Punta nga tayo. <laughs> Kasi mahilig ako sa second hand, guys, na mga second hand nga dress. Sa Pilipinas ay ukay-ukay ba? <laughs> Sabi ni Andrew, pag nandyan sa damitan, papasok ka talaga. Pero pag pupunta doon sa Bunnings Warehouse, hindi ka sasama. <laughs> Pero dito daw sa damitan, ayun, madali daw ako damitan kasi yan nga, guys. Sabi niya, papasok ka kaagad ba sa damitan. Ang ganda na sa loob, labas, sa loob, oh. Mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak nila.
Oh.
Ha, why, ha? Lalakad-lakad tayo. Ha? Where are you now? Close? Ano ba to? Parang di na. <laughs> Tatawa ako. Natatawa ako sa sarili, guys, no? Ayan, ang ganda ni. Uy, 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 uy. Huwag tayong magdinangag kay basig masagasaan tayo dito. Isod na, no? Oh. Sa man yung maglakaw na untol-untol. <laughs> Ang ganda ng view dito, guys, oh. Hala, ang dami basura. Ay, ito guys, off ko muna saglit. Ito ang view natin dito, oh. Mga punong kahoy.
Mga punong kahoy. Ayan ang view natin sa harap, oh. Ayan. May nag ano dyan sila, nag-video din, oh, picture. Mag-asawa yata. Ayan ang view natin. Ah, 'di ba? Maliit din siya na park. Ano ba to? Reading Cinema. Ay, sinihan pala yan dyan, guys. Oh, sa harap natin. Yung harap natin, oh, cinema. Sinihan. Busy, busy siya. Busy, busy. Nag-asikaso ng kanyang mga papeles na lalakarin. So, ayan. Upload, upload. I-upload ko to mamaya, guys. And i-update ko kayo mamaya din. Ang ganda ng mga dahon, no? Mga dahon ng kahoy. Ang ganda, oh. Ganda siya ng gagawin ng frame. Kasi malaki ang puno niya. Ayan, tingnan niyo. Malaki ang puno. Puno ng kahoy ang laki. Kaya ang gaganda ng mga dahon dito sa taas. Ganda, no? Araw pa, oh, sikat ng araw. May puntahan kami na opisina. Ayan, dala-dala natin yung bag niya, oh. <laughs> Mga papeles. Secretary tayo ngayon, guys. Secretary. Secretary tayo. Pasok na kayo. Baka bawal dito ang kamera, no? Off ko muna kayo. Ano kayang gawin namin dito? Nandito tayo sa ano, bookstore. Ayan. Bookstore. Baka bawal ang kamera, guys. Nakabili na tayo ng frame.
What?
Frame.
Free.
Frame.
Frame.
Frame. Frame.
Frame.
Uwi na tayo. So, we go home now?
Go home. Go back to the unit for a while, yeah.
Yeah.
For a little while.
Go back to the unit.
Where are you going?
Where are you going? Where are you going? <laughs> Nandito pala ang sakyan natin, guys. <laughs> Parang may balak mag-drive, ah. <laughs> Parang may magbalak mag-drive dahil hindi naman tayo marunong mag-drive. Ayun.
Yeah.
<laughs>
Oh.
Ay, ay.
Sorry, my bum.
Nakabili na tayo ng ano. Pamimigay natin sa ating mga kaibigan. Kasi yung binili ko noong una ay hirap talaga sa kalisod. Ay. Hindi ko na ibibigay. Kasi pinag-isahan ng aking mga kids. Sa ba ni, oy? Lubay man ni? Ay, sa ba ni, oy? Yan, uli na tayo, guys. Balik na tayo sa unit. Mainit. Mainit na makulimlim ang panahon. Diba? Mainit na makulimlim ang panahon. Oh, mainit, guys. Uwi na tayo. Yung ano natin, oh. Yung view natin dito sa harap. Ito po yun ang ano, Busselton City. Ito ang ano nila, mga view. Ayan, puro mga shop dito banda. Mga shop talaga nila rito yun. Chi, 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 chi. Busy, busy road. Oh, may mga cats pa, oh, cats. Mga drawing lang yan. Ayan ang view. Ito ang view ng Busselton City.
What are you going to have for lunch?
I don't know. Ayan ang view natin sa harap, guys. So, mga again?
Noodles
Pine tree. Ah, have a noodles there. Ayan.
Cereal, bread.
Then, ang kahoy oh, yellow. Yeah. Cute, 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 cute. Ang ganda naman ng view, oh. Blue sky. Tapos may mga kahoy-kahoy ka pa, oh. May kahoy-kahoy pa ang view. Dito na tayo. Dito na tayo sa bahay. Ang ganda ng view nila, di ba? Puro mga bahay na yan dito. Kabilaan. Sikit-sikit lang ang bahay dito, dikit-dikit. Ayan ang bahay ni Mamski, oh. Unit ni Mamski yan. Diyan kami mag-stay. Ayan, mga bahay na yan dito, guys, oh.
Thank you for watching. Yeah, <laughs> cereal.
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 Kayo.
Cereal.
Cereal and bread and bananas.
Is that enough?
I have a rice there.
Nothing to
So nothing. That's all. We cannot cooking because we don't have any things to use. Wala na kaming gamit doon sa unit, guys. Kasi pinagdadala na lahat doon sa Nordam, pinagbibenta na din yung iba. <laughs> Kaya wala na kaming ano gagamitin. Initan na lang sa tubig ang mayroon doon. At saka ano pa ba? Oh, may kalan pero walang ano, kaldero. <laughs> So dito na po tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching, guys. Thank you. Bye.
Okay, bye.
Bye. See you next Vlog.
Bye-bye. Bye. See you next vlog.
Bye. See You.
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.